Kahapon habang nakapila ako sa isang A T M machine, may lumapit sa akin na isang lalaking Arabo. Sabi niya sa akin, "Kristiyano ka ba?" Sabi ko naman sa, sa kanya, hindi po. Pero binilangkas ko sa salitang Arabic na salita. Tapos nagtatanong siya sa akin, ano yung nasa braso mo? Sabi ko, tattoo po yan. Sabi niya, natatanggal ba yan? Sabi ko, hindi po. Pwede na lang, pwedeng matanggal pero ipapalaser pa. Ang tugon naman niya sa akin ay, ba't ka nagpapatato? Kasi pag dinumihan daw natin ang ating katawan, ay sabi niya, hindi daw makakapasok sa langit. Knowing sa mga sinasabi niya, ay aware naman ako doon. Pero nirerespeto ko pa rin yung mga salita niya. Bagkus na mag-argumento ako sa kanya ay binaba ko na lang yung noo ko. So yun na nga ano, yung mga sinasabi niya ay nirerespeto ko. Sa hindi pa nakakaalam, dito sa Middle East, one hundred percent majority dito ay ang uh, relihiyon nila ay mga Muslim. So bawal talaga ang magpapatato. Well, siguro yung tao na yon ay masasabi nating relihiyoso. At malamang isa rin sa mga dahilan kung bakit niya nasabi sa akin yon ay malamang first time niya na nakakita ng ganong tao na may tato. Lalo na yung tato ko na malaki sa braso. Una sa lahat, hindi basehan ang panlabas na anyo ng isang tao kung makakapasok ka ba sa kaharian ng langit o hindi. Pangalawa, bawat opinyon ng tao ay nirerespeto ko. Kung nakakarinig tayo ng ganon, tayo na lang yung lawakan na lang natin yung ating pag-uunawa.
Tanong ko lang mga kabayan, bakit nga ba may mga nagpapatato ang isang tao? Hindi ko alam pero sinisigurado ko na may mga istorya sa likod kung bakit nagpapalagay ng tinta ang isang tao sa balat. Hindi ako naniniwala na nagpapatato ang isang tao para lang magmukhang astig, para lang maging cool ng ibang tao. Naniniwala ako na may mga dahilan kung ba't ka or ba't nagpapalagay ng tato ang isang tao. Siguro, posibleng ito ay simbolo ng pag-ibig, simbolo ng mga pagsubok na pinagdaanan sa buhay, simbolo ng pagiging matatag, o kaya naman simbolo ng pagkabigo. Minsan, may mga ilang tao na nararanasan nating mahusgahan kagaya ng nangyari sa akin. Well, base sa aking konteksto, kung tatanungin niyo ako, oo, naranasan ko na. Masakit ang mga salita, yung katotohanan ng mga panghuhusga ng isang tao. Pero di natin sila masisisi. Yun yung pananaw nila base sa kanilang nakikita. Kung ba't nila nasabi yon. Dahil lang sa may tattoo ang isang tao. May mga ilang tao rin yung tipong hindi matanggap-tanggap sa trabaho kasi may tattoo sila. Na sa tingin ko'y kaya namang gampanan nila. At maaring mas magaling pa sila doon sa ibang tao sa ganong trabaho. Dahil hindi ka matanggap-tanggap dahil lang sa may tattoo ka. Nakakalungkot lang, di ba? Naranasan mo rin ba, tol, na hindi ka man lang kinikilala ng isang tao ay minsan inaayawan ka na dahil lang sa meron kang tattoo? Minsan kinakahiya ka. Kesyo masasabi nilang masama kang tao. Meron namang ibang sa tingin nila ay ex-convict. Yung iba naman sa sinasabi nila ay addict. Yung tipong hindi gagawa ng mabuti, makasalanan, madumi, madungis.
At kung ano-ano pang mga panghuhusga nila. Marami nga dyan, wala ngang tattoo at malinis ang katawan. Yung tipong kares- karespeto-respeto ang reputasyon at nag-aaral sa magagandang eskwelahan pero sila pa yung mga magnanakaw. Kung sino pa yung sinasabi nila na mukhang hindi gagawa ng mabuti, sila pa pala yung mas totoong concern sa kapwa nila. Kakalungkot lang isipin na maraming tao ang mapanghusga ngayon sa lipunan, base lang sa nakikita sa panlabas nating anyo. Yung tipong hindi naman talaga nila kilala pero ayaw ka na nilang kilalanin dahil sa physical mong appearance. Hindi ko alam kung bakit nila pinapakialaman ang buhay ng may buhay pero tandaan natin palagi mga tol, lawakan natin yung pag-iisip natin. Pangingibawi natin yung respeto ng bawat isa. Sinasabi ko naman na hindi naman nila pera yung ginagamit para magpatato, di ba? Sana marirealize nila na ang buhay ng tao ay sobrang iksi lang para ilaan nila yung atensyon nila sa buhay ng ibang tao. Sana mabago ang mindset ng mga ganitong tao sa lipunan. Ito ang huling tanong ko mga tol. Sino ba ang nagkakasala? Yung mga taong may tattoo na wala namang ginagawang masama o yung mga taong nanghuhusga base sa nakikita ng kanilang mga mata?